Hello guys, good afternoon. Nandito tayo sa labas. Sobrang init dito sa Pilipinas, guys. Kaya ito, tingnan natin kung pwede na ni Coco ito maprito. Ito, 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 isang itlog. Yan, isang itlog. Ngayon, nilagay ko na yung palayok namin dito sa labas. Ayan. Ayan. Ayan ang itlog. Yan. So, ay, ang itlog. Yung ampalayok. Lalagyan na natin siya ng ito. Hey, hey, hey! Ito. Ito yung gagamitin ko, guys. Lagyan ko na siya ng oil. Kasi kailangan mainit na mainit yung palayok para maluto ko yung itlog. Painitan ko naman yung itlog. Kunwari may apoy, di ba? Try ko, guys, yun. Lagyan ko konti lang, konti lang. Ayoko yung maraming itlog, maraming, maraming oil. Yan, konti lang. Ayoko yung marami. Medyo painitin naman natin, di ba? Para yung apoy din. Yung apoy nga eh, nilalagyan mo ng 5 minutes, 10 minutes na mainit. Kailangan lagyan din natin para hindi pera ang laban. Di ba? Yan. At saka mamaya ipapainit ko yung papakin ko na, ayan, labong. Yan, uunahin muna natin yung itlog. Tignan natin yung oil na kung siguradong mainit na. Yes. Ikalat-kalat ko. Ayan. Dapat mainit. Ay, nako. Nakasinit aji ko, paryok. Damdama. Medyo painitin pa natin ng konti. Ayan. Tapos, ilagay ko na yung ano. Wala kasing sandalan yung cellphone ko eh. Kukuha tayo ng sandalan para maganda yung video. Kasi iba na yung nabibideo. Yan, dito. Yan. Dito. Yan. Hi, magluluto tayo ng itlog. Wow! Yan. Nako, sigurado talaga na pumuti. Lagyan pa natin ng asin. Kalat ko.
Ang init talaga. Diyos ko. Kung sa disyerto yan, guys. Kung sa disyerto ito, ayan. Pumuputi na siya. Kung sa disyerto yan, sigurado. 1 minute lang, naluto na. Mamaya, balikan natin mamaya. Kasi sobrang init. Hindi ko kaya yung init. Na-sunburn na nga ako eh. Buti na lang gumaling na yung sunburn ko dito, guys. O, tingnan nyo. Nawala na, oh. Kasi uminom ako ng ano, yung bigay ng doktor at saka yan, yung cream. Kaya gumaling na yung sunburn ko. Na sunburn, hindi allergy. Nay, aray. At titignan natin, ang topic natin ngayon ay about, ay! No way! Tingnan natin. Hindi pa masyado. Kasi agad ko kasi nilagay eh. Hindi pa masyado mainit yung palayok. Nilagay ko na kaagad. Kailangan lagyan natin ng time para maluto. Parang nandito na tayo sa disyerto, guys. Daig pa natin ang ano natin sa Saudi. Buti nga sa Saudi, kahit sobrang init sa labas, ang kawawa la doon sa labas, yung mga nagtatrabaho, yung mga India, ganon. May mga engineer kasi kailangan titingnan nila yung mga tauhan nila. Pero yung mga DH, doon lang sila sa loob, naka-aircon pa. Sarap ng buhay namin, akala nyo. Kahit nagkukuskus lang kami ng CR doon, pero ang sarap ng buhay namin. Sa kwarto namin, full of aircon. Ang lamig-lamig. Kaya yung skin ko noon, ang ganda-ganda. Eh, dumating ako dito, nganga. <laughs> Nganga. Nganga, nasira ang beauty ni Lydia. Kailangan balik ka ulit sa abroad. Ayan. Ayan. Kahit hindi. O, tingnan mo, namumula na, puti na. Pumuputi na. Kasi mali ko dito. Yan. Matutuyo din yan. Huwag natin iwanan hanggat hindi ko talaga matry talaga. Ayan, ilagay ko muna. Bantayan ko. Ayan. Sa Saudi, guys, magandang patakaran ng mga amo doon, basta mabait ka. Trato ka nilang tao. Kwarto mo, de aircon with TV. Lahat. Kung anong gusto mo, kung pwede mo pang hilingin ng lalaki, pwede. Basta kaya mo. Pero hindi, never kong ginawa yun kasi ayoko naman. Dahil hindi yun ang pinangarap ko na sa buhay ko. Ang pinangarap ko lang ay maayos na pamilya. Ang ganda doon kasi dito, Diyos ko, sobrang init. Hindi ka makatulog, lalo na kung wala ka ng electric fan, wala ka ng ano, patay ka, hindi ka makatulog sa init.
Daig pa nga ang Middle East. Dito, nandito lang kami sa silong ng kahoy. Kaya tayo, huwag tayong matamad na magtanim ng mga kahoy. Huwag kayong magputol ng kahoy, bawal. Kasi kung may kahoy ka, yun ang number one na makakatulong. Ilagay itong santol na ito. Pinapaputol nila ito kasi may maligno. Hindi. Bakit ko paputol? Eh, ito yung makakatulong sa amin. Pag mainit, dito ka lang naka-standby. O, di matulog ka na dyan. Di ba? Kaya huwag tayong, ito lahat yan, tanim ng tatay ko yan. Yung mga nandito sa baker na yan. Nakikita niyo yan sa likod ng bahay namin. Bahay ng ano ko, bahay. Ano yan, tanim lahat ng tatay ko nung maliit pa ako. Tandang-tanda ko talaga. Tanim, pinaghirapan ng tatay ko yan, lahat. Yan. Kaya, nako, Diyos ko, mahirap magsalita. Hayaan ko na lang. Ang Panginoon hindi natutulog. Ang Diyos hindi natutulog. Diba? Pero yung itlog na niluluto ko, ang hirap maluto. Kasi agad-agad ko naman kasi nilagay, di ba? Kailangan, ano yan? Kailangan yan talaga yung mga isang oras mo ilagay. Kasi may hangin-hangin. Dapat yung may hangin-hangin pa, oh. Yung nagluto kahapon, hindi ko kasi nakita eh. Sabi niya naluto, pero ako na ang nagsasabi, hindi agad maluto. Parang isang oras o hindi pa isang oras. Tingnan natin mamaya ang mangyayari. Ihalo ko na yung ano, guys, ihalo ko na yung labong. Para ano na, para maluto na. Yan. Baliktad na ang mundo. Dito na sa labas nagluto si Ate Lydia nyo. Patuyuan ko lang ng konti, di ba? Hey, hey, hindi. Ay, nako, Nike. Kala mo pagkain mo to, no? Dahil nandito lang ako sa labas. Ay, si pangulang kan tupay. Sidak atoy, ano nusek. Amo nga sida, ang kadyay. Nike, hindi para sa iyo yan. Pinapay, na, nay, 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 nagloloko kayo. Oy, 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 oy. Hindi para sa inyo yan. Papaluin kayo dyan eh. Nike, hindi para sa iyo. Nike! I told you! Hindi para sa iyo yun. Para sa akin. Nay! Oh, sa pang-awan disiplina talaga, banatan ka na eh. Stupid inte.
Anakalam. Ha? Anakalam. Sit down. Like that. Good boy, sit down. I said, sit down. I told you, that food is not for you. That food is for me. Okay? Sharing, it's caring, okay? Sharing, okay? Yung ilong mo, pangit ka na kasi matanda ka na rin. Dapat mag-retire ka na. For good ka na rin. Oy, oy. Kala niya siguro sa kanya yun eh. Ang init. Ala, naluto na guys. Tingnan niyo, natuyo na. Pero basa-basa pa. Patuyuan ko pa ng konti. Ayan mo yan kung walang langaw. Mamatay yung langaw kasi ano yan eh, sobrang init. Mamamatay yan. Yan oh. Patuyuan ko lang ng konti. Ang init, doon tayo, doon tayo. Halika, halika, halika. Mag-usap tayo ng husto. I told you, halika, halika. Halika. Come here, come here. Nikki, come. Sit down here. Sit down, sit down. Sit. Sit down. I told you, sit down. Nikki, sit. Sit, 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 sit. Sit down. Nako. Ayaw makinig. Sinungaling. Oy, oy, oy. Sit down. Nick. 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 Ayaw. Nikki, you are so dirty. I hate you. Go away, go away, go away, go away, please. Matanda na kasi ito guys, itong aso namin na to. Pero dati yan nung kararating ko, ang ano yan, gustong gusto yung isang apo ko. Pero nung meron na silang ibang aso, yan, wala na, pinabayaan na yung matandang aso. Hindi na maganda. Yan lang guys, share ko lang yung nakita ko naman na ginaya-gaya ni Lola. Kaya maraming salamat. I hope you enjoy my video. Sana panoorin nyo. Ingat kayo palagi mga subscriber ko dyan. Please subscribe. At saka yung mga bagong subscriber ko, ingat kayo palagi. Saan man kayo sulok ng mundo sa Pilipinas. I love you all mga kapatid.